Nagginataang crabs kami. Yay! Gamit yung Salad Master. Kaso na-late na ako ng vlog. Sige, lagay mo na yung ano.
Timplahan muna natin kay makunat.
Ayun, inuna lang niya yung gata, sinunod yung mga ingredients. Sibuyas, luya, at bawang. Tapos sinulog na yung crabs, ano na yan, luto na. Asin.
Bitsin.
Ay, bitsin. Sunod asin.
Tama?
Nilagyan mo rin pala ng bell pepper. Kasi ito, gulay. Halo-halo na to yung maya. Vlog ko na. Yan. Halo na yung gulay. Pampahaba ng buhay.
Takpan mo na.
Ginataang alimango. Alimasag. Tapos takpan. Ilang minutes? Hanggang magkililing-kililing. Lang yan ng 5 minutes. Sarap.